Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Bonita. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may tulo ka mga anak. Taga Negros, punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong bana. Tungod gud sa among kalisod, nanarbaho na siya layo namo nga iyang pamilya. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Ay, lisura ras panginabuhi nato din sa Negros eh. Lisod man ta bisan para kaon lang.
Lagi, katong atong gilungag ganina, last na lang to. Unya mauwaw na ko mamaylo sa ilang mama ug sa akong mga igsuon. Sige ra tag pamaylo nya wa tay ilis-ilis.
Manarbaho na lang ko sa Cebu, no?
Ha? Magpalayo ka namo sa mga bata?
Kay asa man sa ko kakita og maayong trabaho din sa ato. Kung dili, malapas lagi tubo. Driver sa i-deliver nga tubo. Unya, dili pa gid permanente. Gusto ko nga mangitag trabaho nga permanente ang sweldo. Kay permanente ba yata nga mangaon? May man og wa ko'y kita, di pud ta mangaon. Mangaon pud baya ta.
Mao lagi. Luoy na kay mga bata, uy. Usahay aron lang maigo ang bugas. Lugaw-lugaw na lang nako. Unya usahay diay mapul-an siguro sa lugaw ng atong duha ka anak. Madto silang ate. Sa akong maguwang. Mangayo kun og kaon.
Mao din ni magsilbi. Mangita gyud kog trabaho sa Cebu.
Palargahon nimo si Joe sa Cebu?
Iyang kagustuhan nga molargag Cebu, ma.
Magunsa man kuno siya didto?
Oh, tungod sa among kalisod. Mangita kuno siya trabaho didto nga may permanenteng sweldo matag buwan. Maong, ma, manghuam ko ninyong papa o para plitin niya, pi.
Mao ba? Dili kaha mosamot ang inyong problema, anak Bonita.
Ha? Unsay buot mo ipasabot, ma?
Magkalagyo na mo. Dili ka na makakita og lain si Joe didto sa Cebu.
Mama sad, uy. Ay, sad gud ang huna-huna, ama. Nangita gani mig sulbad sa among problema.
Kay di man god. Kay ingon ini god. Gikan baya gyud mi anang inyong sitwasyon ha. Nga bag-o pang minyo, gagmay pang mga bata.
Mga batanon pasad mo. Ang buot akong ipasabot ba, nga nagkinahanglan pa mong duha ni Joe sa usag-usa isip magtiayon. Unsaon naman lang. Kung pangitaon ka na ni Joe sa laing babae didto sa Cebu, makakitaon niya na og lain didto.
Mm, di lang sab unta, ma, uy.
Ay, di ka makatag-an ni anak Bonita. Kay kitang tao, ilabi na ng mga lalaki, may lawas ng panginahanglan baya na.
Ay, di lang sa ta maghuna-huna ang wa pa mahitabo, ma, uy. Ang among gihuna-huna karon ni Joe ang kasulbaran sa among kalisod. Maong, ma, may kwarta ba mo ni Papa diha nga ikapahuwam namo? Ilisa lang namo kung makatrabaho na niya si Joe ug makapadana siya kwarta nako, ma.
Mhm. Kung ingnon si Papa nimo.
Mama sab nimo no? Pahumam sa tuod ta pero may pagkapensa na kang istorya.
Naghuna-huna lang siya kung unsay mahitabo kung makalagyo ta.
Advance ra siya mag-isip. Naghunahuna ganit ta og sulbad sa atong problema. Samutan sa niya hinuon ang atong problema.
<sighs> Manghinaot lang ko nga dili gyud mahitabo ang gikahadlokan ni mama nga mahitabo nato, Joe. Pag binuotan taon didto sa Cebu, ha?
Recorded by Xthunder Gaming.
Misalig ko sa akong bana nga ang iyang katuyuan sa paglarga sa Cebu mao ang pagpangitag sulbad sa among kalisod. Ug tuod man, nagatrabaho siya isip taxi driver. Nakaluag-luag na may gamay kay magpadad-an na naman siya nako og kwarta. Nakapamayad-bayad sab taon mi sa among mga utang. Hangtod nga nagkadugay, daghan naman og rason ang akong bana nga dili siya kapada. Unya, ngano naman sab Joe?
Kuan bon, kanang nasakit ko pila ka adlaw. Wa ko ka-drive og taxi. Wa na sab ko'y kita.
Wala, eh, saon man ni nato ini ron, uy. Nag-eskwela na ba chip-chip? Mamalit pa tag school requirements.
Sige lang. Mangita ra kog paagi diri nga makapadala kog kwarta para requirements sa jeep-jeep.
Unya, kumusta naman ka diha? Ang imong gibati?
Diya lagi, labad kay nga akong uwo. <coughs> Ay ubog sipon magani ko.
Oh, ang kun mao. Uy, pagin na magtambal, uy. Ayaw sad pagpasagad sa imong lawas diha, kay layo baya ta. Di ko makatiman nimo.
Sige na bon. <coughs> Pahuway sa ko. Labad kay akong ugod. Pangita lang sa paagi din ha, para sa mga bata.
Oh, sige, sige. Suwayan lang una nako sa ilang mama. Basig makahuam ko nila kwarta.
Murag sige-sige naman nang dili makapada si John nimo kwarta, Bonita. Nagtrabaho pa ka na.
Wa na lagi kuno siya makatrabaho, ma. Wa na siya ka-drive kay nasakit siya.
Murag sige na sab na niyang gigamit nga katarungan da. Sige lag kasakit. Susiha ko nun ang bana nimo be, kung tinuod pa ba ng iyang gisulti nimo.
Unsay po mo ipasabot, ma?
Ingon ana ng mga lalaki day kung magbisyo. Dili mahutdan og katarungan.
Ma. Mm. Taod-taod na sabit kong wa na maka-Facebook ta. Kaya ang akong mga anak nang magsige kamit na niya akong cellphone. Mm. Ulo? Kana ko dek message aning... Oh. Uy. Ang ako'y kakaw man nga dito sa Leyte. Nag-message sab nako. Mayon na ako pa sabi. Mm. Uy. Sa man mga pictures nga yung gipadana ko? Si Joe man eh, kauban sa sa kababay. Unsa man yung mga litrato ha? Ubay-ubay man ang gipada sa akong igagaw. Kasweet nila sa babay. Ang message sa akong igagaw. Di ba? Ang imo maning bana. Nakita nako diri sa Leyte, kauban sa usa ka babay. Ug nagpuyo naman day kuno ni sila diri. Ug may anak na. Dili. Wa gyud ko magtuong moabot sa Leyte ang akong bana, kay ang ako ra yung nahibaw-an nga sa Cebu ra siya nag-drive og taxi. Ug ako na lang nahibaw-an nga sa Leyte na di magtrabaho ang akong bana isip driver sa usa ka construction company ug may lain ng kaipong babae. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kasado mi sa akong bana, nananghid nga manarbaho sa Cebu. Pero ako mahibaw nga naabot na day siya og Leyte ug may kaipon ng laing babae. Unsay akong buhaton? Ikaduhang pangutana, nag-ipon na ang akong bana ug ang iyang babae sa Leyte ug may anak na sila. Pwede ba nako silang ikiha? Unsa man kasuha? Ikatulong pangutana, lima ka buwan na sab sukad sa akong pagkahibaw. Wa na magpadaog sustento ang akong bana namo sa tulo namo ka mga anak. Unsa may akong buhaton? May trabaho man siya sa Leyte, isip driver sa usa ka construction company.
Ikaw pa to katapusan. Miduol naman ko sa D S W D diri sa amo sa Negros. Ila man kong paadtuon sa Leyte aron makighusay sa kumbana. Wa man taon ko'y kwarta, uy. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bonita.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog ako karon ang inyong madungog kay ako man ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal. Of course, sa mga punto medikal nga mga pangutana og mga problema, mahimo gyud ninyong ipada ang inyong suwat gihapon. Si Doctor Obra ang mutubag ana kay siya usa ka medical doktor mo na ay namo pagdugay-dugay. Ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. A big shout out, a big thank you and a big appreciation ug among pagpag-release, among paghigugma ug pagbati ninyong tanan nga padayon mi ninyong gisubaybay aning ato ang programa. Salamat kaayo nga nisalig mo, no, nga kami makahatag ninyo og tambag. Unya naglook forward mo kay kami naglook forward pud mi matag drama, matag suliran nga amo ang mahatagan og tambag ug tubag. Hello kang Julien Mirafuentes, Abel Nabises Delica, Jenny Saligan, Ola Vides, kang Royalane Barritos, Nenny Sharon, Flor Marquisa Bagakay, Maximano, uh, Perin Junior, kang Edwin Artizuela. Matod pa niya, I'm one of D Y H P's listeners, die-hard supporter and listener of the program. Kini ang Akong Suliran. Thank you, Mister Edwin Artezuela. Also to uh, Flora Maranio and kang Lailandra Kadusale, no? Thank you kaayo sa inyong pagpaminaw. And lastly, also to Eddie Ibanez Arsenal. Salamat ninyo and ato ang letter sender karong adlaw, guys, taguon nato sa pangalan nga si Bonita. Wa pud ni musulti si Bonita siyahang address, pero ingon ni siya, ah, kabay ni siyang kaminyoon, unya naman ni layo ang iyahang bana nanrabaho, no? Unya um, naa sa Cebu. So di ni taga Cebu si Bonita, no? Kay maglisod lagi nakatrabaho as taxi driver na okay okay sad gyud ning ilahang ah, kahimtang, ngo na ah, pag Sa taod-taod murang di naman maka ah, dala, makapadala unya abi niyag Cebu, unya karon naa sa Leyte. Iyang bana naunsa gud ni? Naunsa man ni mo man ni atong sa drama nakit-an unya kanang di na driver, usa na ka construction worker, unya naay laing babae na nayabag na. Unang pangutana, kasado mi sa ako ang bana na nanghid nga mantrabaho sa Cebu, pero wa ko mahibaw nga naabot na diay sa Leyte, kalayo sa Leyte Cebu, ug may kaipon ng laing babay, unsay akong buhaton? Una na akong pangutana nimo pod, usa na ako ni tubagon, ganahan pa kas imuhang bana? Ganahan pa kang maguli mo, no? Or ganahan lang ka nga manubag siya siyang obligasyon isip asawa nimo og amahan sa inyong mga bata? Kay kung ako ikaw, murag the end is near siguro, no? Kay ngano man nga kanang kawa sa niya batasan nga nga pagkabana, no? Di siya tarong kay ngano mang nangita siya lain, nakigpuyog lain, wa man lay pahibaw, wa pa gyud siya mohatag og klarong sustento nimo. Nya of course ako sad two-way man ni, di man sa gyud nato gud mapugos ang ato ang bana nga mobalik nato. Di gyud ni nato mapugos ang gugma day, mga amigo, mga amiga, di ba? Unya pwede man sad nato gyud atong ato na lang i-take care ato ang kaugalingon. So ako para nimo, mas maayo give up ta, give up ta sa ato ang relasyon, pero di ta mo give up sa atong katungod nga mahatagag sustento, nga mahatagag suporta, kay asawa man ka, ikaw may legal, unya mangayo pud tag sustento sa mga bata. So muna dinha ta mo fight, dinha ta diri ta manimaos, no? Di pud dili pud panimaos kay um, di man pud na maayong manimaos gyud noon ta, bahalag unsa kabati ug kaway lami ning atong bana, no? Bahalag kinsay nakasa nato, di man gyud na duwa sa gyud na sa akong prinsipyo, no, ang manimaos. Um, but I always believe, no, nga lingin ang kalibutan, unya kung unsa imong gipagawas mo balik man gyud na nimo, paabuta lang. Pero samtang gapaabot ta, pwede gyud nato, no, i-assert nga dapat siya mohatag og sustento ug suporta. Diha ta focus. Mo nay dapat nimong buhaton. Ikaduhang pangutana, nag-ipon na ang akong babay, akong bana ug iyahang babay sa Leyte. Agoy og may mga anak sila, pwede ba nako silang ikiha unsa man sang kasuha? Pwede natong ikiha for um concubinage, kanang ilahang pagpuyo together as husband and wife, nga ikaw man ang legal nga asawa, no, nga mura na sila naay pamilya, pwede na. Kay ningon man kung kinahanglan ta mga sustento, nine two six two ta, Republic Act nine two six two, no? Kay para ato na siyang patagmon ngano man gyung nag nag-inamaw man na siya, wa man siya makitarog buwag nimo unsa bag pagpananghid bag di na, no? Kay para makibaw pud tag unsay atong i-expect nga ikaw pud unta maka-move on pud ka, di ba? Unya og di na ka, di magpaanal ta, mangita tag solusyong makaglingkawas ug makagawas tang aning ato ang ah, relasyon, kay aron ako pod makapangita pud kog lain, dili ra ikaw, kaya hay gud nimo. Ikatulong pangutana, lima ka buwan na sad sukad sa akong pagkahibaw nga wala na magpadala og sustento ang akong bana namo sa tulo namo ka anak, sus tulo ka anak. Unsa may angay nakong buhaton? May trabaho man sa sa Leyte isip driver, sa usa ka construction company. Mao na, mo file gyud ta for support. Ma, kanang spousal support kay asawa ka, obligado ka nako og ploka ka. Unya, um, ang sunod ana is kinahanglan sad gyud nga musuporta siya sa mga bata kay amahan siya. Kinahanglan lang gyud tag abogado ani para makatabang nato og kolekta ug papugos niya bayad or to file the necessary cases para nimo, ha? Unya, uh, ikaupat ug katapusan pangutana, <clears throat> niduol naman ko sa D S W D diri sa amo sa Negros. Sila man uh, ila man kung paadtuon sa Leyte aron makighusay. Nganong husayon man eh? Wala taong ko'y kwarta, unsa may akong buhaton? Pwede na gyud kang dinha sa inyo sa Negros mo file, inday. No, ayaw ka balaka, ayaw og kaguol kay diha ra gyud pwede ra pud ka maka-file na dinha, ha? So no need. Duol lang og mga private nga lawyer sa I B P dinha sa Negros or sa P A O para magiyahan og matabangan ka nga mag-file for spousal support and um child support plus katong kaso nga concubinage, no, nga imuhang um pwede ma-file ngadto niya og sa babae. Susiha lang, kuhaa lang ang mga detalye ug asa nimo siya pwede untang mapadad-an og suwat kanang mga legal nga mga dokumento adto nato mapada niya. Okay? Mga guys, <clears throat> ay mugtakag biyag asawa ninyo. Uy, naunsa man intawon mo. Uy, pakigbuwag mo klaro. Same with the girls, no? Kanang manud tag relasyon, di man gud niingon nga di na ko moundang ko, bahala na ka dinha, ayaw. No, be man enough, be woman enough to end the relationship and be man enough to stand up sa imong mga responsibilidad. Dili kay mo ending ka, di man mo ending ang imuhang mga obligasyon. Barugi na, ay mo pagbinayot, ay mo pagpakaway bayag. Please lang. No, kay mo ganay hinungdan sa gubot. Ending ani ang mga bata mo'y luoy, ha? Love, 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 mga suking tigpaminaw. Hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.